Kita mo naman yung serving niyan. Pag hindi ka pa nabusog, ewan ko na lang. What is up sa inyo mga aport? Tara, kain tayo. Ngayong araw ay pinuntahan nga natin ang Ragsak. Ibig sabihin pala ng Ragsak ay joy o happiness. Tignan natin kung masisiyahan tayo sa pagkain nila. Ito ang kanilang menu. Nagre-range nga pala to from one hundred fifty pesos to one hundred eighty pesos. Meron nga din pala sila ditong kape at non-coffee drinks. Price starts at sixty pesos. Eto at sinerve na nga ang order namin mga afort. Jump pack ang serving nila dito. Isang tumpok ng fried rice, generous na proportion ng ulam, atsara, kamatis, pipino at may toppings pang itlog. Sulit na sulit ang bayad mo dito, aport.
So nandito tayo sa Ragsak. Umorder tayo ng sis- uh, taste test natin. Mm. Sarap. Alright. So ngayon naman yung double Hungarian yung susubukan natin. May cheese yung Hungarian nila, oh. Sarap. Parang medyo maanghang.
G na ba kayong itry ito? Like at comment naman kayo kung saan next na kain natin. Maraming salamat sa panonood mga afort. Kita kits!